Hi guys, ayan, meron akong napatubo ditong langka. Ayan, langka po ito guys. Binigyan ako nung matanda nagtitinda sa akin ng buto. So tinanim ko, ayan, may isang tumubo. Yung iba, nalipat ko na. Ayan, pero siya yung magandang tubo. Dahil lumalaki na siya dito sa tinaniman kong ano ng ice cream, gusto ko na siyang ilipat dito. Ayan. Tapos ito, mga sili po yan eh. Pinunla kong sili and tumubo na. So tatanggalin ko na to, ililipat ko dito. Lalagyan ko lang siya ng sako para hindi anuhin ng aming alagang mga manok. Sana mabuhay. Swerte na lang kapag nabuhay siya. <laughs> Ayan guys. Tanim ko muna to guys. Bye-bye. Pakita ko na nga. So ayan guys, nalipat ko na yung aking tanim na langka at nilagyan ko siya ng ganyan. Ayan, para hindi halukayan ng manok. Ayan, nilagyan ko ng mga kahoy sa paikot niya. Ayan guys, para safe. Para safe yung aking langka. Di ba? Meron na siyang bakod. <laughs> Char. Ayan lang guys. Bye-bye. Thank you for watching my ano, planting ano, langka. Ayan, sana mabuhay yan guys. Bye-bye na.